Ito po ang nagpapatunay sa akin. Dito ako lumakas, dito na ako tumayo talaga ng tunay. Napasaya ko na rin ang pamilya ko dahil gumaling na ako, wala na ako dinaramdam na sakit. Ito na po si Salveo Barley ang palagi kong gabay sa buhay ko. Ako po si Mercy Morales, 58 years old, taga Cutud, Angeles City. Ang hanap buhay po namin is pag-uuling. Nag-start po itong migraine kong ito nung nakikipaglabada pa po ako. Eh, marami po kasi akong linalabhan noon. Wala pa pong washing machine. Pag naglalaba ako, sobrang basa ng katawan ko. Tapos naglaba, mamamlansa pa ako. Sige lang ang trabaho ko, nagbabaon pa ako ng gamot ko para matuloy-tuloy ko yung trabaho ko. Hanggang sa tumatagal, lumalala ng lumalala. Hindi ko na alam kung anong iinumin kong gamot. Nagkakaroon na ako ng iba pang sakit dahil sa siguro connection na dun sa migraine ko nga. Hindi ko naman madala na, hindi ako makapunta ng doktor kasi palagi ako meron trabaho at alam ko na meron din naman na bibiling gamot na pagpaalis ng sakit ng ulo ko. Kaya yun lang palagi ang ginagawa ko. Hanggang sa dumating na ang punto na hindi ko na kaya, ito nga, na nagkaedad na ako din. Kaya po siguro naipon na po yung sobrang pagod ko na yan. May naramdaman na ako sa katawan ko, masakit na ang ulo ko, sobrang masakit ang ulo ko, nagsusuka na ako. Hanggang sa hindi na nila ako mapagaling kung ano-ano nang ginagawa nila sa akin. Hinihilot na nila ako, hindi pa rin nawawala ang sakit ng ulo ko. Takot na nga ako, baka ako maiwan ko ng pamilya ko. Hindi ko na sila magabayan. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Hindi na ako makatulong sa mga anak ko. Hindi na po ako makatayo. Inaalalayan na ako ng mga anak ko para pumunta ng CR dahil hindi ko na kaya. Nangayayat ako dahil sa sobrang Hina na ng katawan ko. Hanggang sa iba na yung lagay ng katawan ko. Eh ako, ayaw ko din naman na mawala na lang basta sa pamilya ko kasi marami pa akong gustong gawin na tulong sa mga anak ko, pati sa mga apo ko. Ang sabi ng mga anak ko, "Ma, pa-check up ka na." Sabi din ng asawa ko, pa-check up na din ako, dalhin na ako sa ospital kasi ayaw nang tumanggap ng katawan ko ng pagkain. Kahit na masarap pa yung hapag nila sa akin, wala na talaga. Dinala ako nila sa ospital. Linaboratory test nila ako hanggang sa binigyan nila ako ng reseta. Maraming gamot na rineseta sa akin. Ang gamot na yon, isang linggo lang yun na iniinom ko. Tapos ng isang linggo, ilang araw na naman, meron na naman ulit akong sakit. Bumabalik-balik lang yung sakit ko. Nagtiyaga akong uminom noon. 1 week yun na pinainom sa akin kasi matagal pa, ayaw ko talaga magpa-ospital kasi pandemic. Ayaw ko na umanto ako doon sa uuwi na lang akong abo. Tinry naman nila na dinala ko sa ospital, mabuti hindi naman nila ako inadmit. Tapos yun, nanghihina pa rin ako. Tapos ano, yung mapait ang panlasa ko dahil sa mga gamot. Wala akong nalalasahan sa kinakain ko. Ang amoy, malakas ako ang amoy ko noon. Kaya lang dahil doon sa mga gamot na may antibiotics, pain reliever, hindi ako talaga totaling lumakas doon. Hindi ako totaling gumaling. Ganun pa din. Balik-balik lang ang migraine ko. Basta pag sumakit ang ulo ko, iinom akong pain reliever, mawawala ulit. O, pag ano naman, ilang days na naman, babalik na naman ulit. Matagal na, matagal ko na itong dinadaing na sakit ng ulo kong ito, yung migraine ko. Hanggang sikmura ko din, susuka pa din ako. Ang naisip ko, yung anak ko nga meron siyang sinadya sa akin na, "Mama, ba't hindi mo subukan ng Salveo Barley? Para maano mo na yung mga sakit mo na yan, maalis yan kasi lahat naman ng sakit nagagamot ng Salveo Barley. Magtiwala ka lang," sabi niya sa akin. Iyon, pinapainom niya ako. 3 times a day ako na umiinom nun. Ayun, praise God, unti-unti nag-relieve yung sakit ko. Lumalakas ako, nakakain na ako, nakaligo na ako mag-isa din. Unti-unti, lumakas ang katawan ko. Hanggang sa ngayon, umiinom na ako ng Salveo Barley. Sa loob ng 3 araw, gumanda yung pakiramdam ko. Hindi na ako umiinom ng ibang gamot.
Ito po ang nagpapatunay sa akin. Dito ako lumakas, dito na ako tumayo talaga ng tunay. Napasaya ko na rin ang pamilya ko dahil gumaling na ako, wala na ako dinaramdam na sakit. Ito na po si Salveo Barley ang palagi kong gabay sa buhay ko. Pag may nararamdaman po ako, siya po ang laging katabi ko, siya po ang laging iniinom ko. Kasama ko siya sa araw-araw. Salamat, Barley!